So nagbabalik ang malaking ingay ng pangalan ni Al Horford ngayon sa loob at labas ng N B A mga kaibigan, dahil sa kanyang naging performance sa banggaan nila kontra sa kupunan ng Pacers. Si Horford ay nagtala ng twelve points off the bench para tulungan ang Dubs na makuha ang ika-anim nilang panalo so far ngayong season. Lahat ng puntos ni Al ay nanggaling lahat sa three-point area, kung saan apat na threes ang naipukol ng former Boston Celtics champion sa salpukan na ito. At dito naramdaman ulit ng maraming fans ang pagkakaroon ngayon ng Dubs ng isang may pangalan at maabilidad na veteranong sentro. Tingnan nyo nga naman ito, may nagpro-protecta na ngayon sa ilalim para sa Warriors. Matapos ng ilang laban nila na medyo tahimik si Al ay dito bumawi ang Warriors big man. Gumawa ng malaking impact sa depensa at opensa, isa talaga si Horford sa nagpapalakas at nagpapalalim sa lineup ng G S W this season. Siyempre sa tulong din nitong si Jimmy kaya umingay ngayon ang tahimik na Horford. Walang Stephen Curry pero wag nating kakalimutan na may Butler sila, isang superstar na kayang buhatin ang grupo sa panalo. Sipatin natin ng mabuti hanggang dulo ang ginawa ni Jimmy Bucket sa bakbakan versus Indiana Pacers, na pinangunahan niya ang Dubs na naglista sa laro ng twenty-one points, nine boards at seven assists. Mamaw talaga si Butler.